So kung mapapansin nyo guys, ito yung last week na pagkuha namin ng tubig. Sinarado namin yung mga leakage ng dam. So kitang kita
Ito tayo.
Yan, good morning, good morning mga ka-farmers. For today's video ay nandito tayo sa Naldan River. Yan, so napakataas ng tubig dito sa amin. Grabe, kala, kalalim guys. So yan talaga guys, kung makikita ninyo, overflow talaga. So ito na yung katumbas na last week nag-aagawan kami ng tubig dito sa amin. So yan yung aming tubo papunta dun sa aming palayan. So gumagawa siya ng parang sinkhole. So talagang malakas ang tubig. Palabas naman dyan guys. So grabe, napakatindi, maangas. So yan. So punong-puno siguro doon sa dam, kaya ganyan talaga. Whew. So let's go. Punta tayo doon sa dam niya. Yan oh, grabe oh. Tignan natin yung situation doon kung okay pa ba. Guys, yung dam dito sa Naldan. So kita niyo naman guys kung gaano kalakas. So overflow talaga yung dam dito sa amin. Yan oh. Paglabas doon, ganun din, malakas talaga. Ah, grabe. Lakas talaga yung ulan kahapon guys. So yan. So ito yung ano, ano namin last week. Isarado namin ang mga leakage. So ngayon wala tayong mahanap dyan na leakage. Pati simento niya hindi na makikita. Grabe. Malalim talaga yan guys. Kaya huwag natin subukan yan. Ah! Yan. Yan. Ito yung mga saging na pinutol namin last week yan. So dahil gusto namin masirado. So grabe talaga. So hopefully magbaba ito after few hours kasi yung mga palay dito ah, maraming nalunod. So sumusobra talaga.
Malalim yan guys. So yan yung source dito sa amin. Ito yung Naldan Creek. Ito naman yung palabas niya. Yan, papunta na yung Lambayong. So doon sa Sadsalan, then dyan na sa ibang barangay. Malakas talaga. So yan, so okay na yun guys, uwi na tayo. Safety naman yung ating palay. So yan, hanggang dito lang yung ating short video. Thank you for watching and good morning.